Hello lovely soul, ayan, welcome back po sa aking channel. Ikaw ba ay isang uh, dreamer? Okay? Uh, marami ka bang uh, mga panaginip? Okay? O lagi ka bang nananaginip? Kung ikaw ay uh, laging nananaginip or uh, marami kang uh, vision, congratulations, okay? Kasi ibig sabihin, you are on the path of uh, transformation. Ikaw ay nasa uh, phase of your life ng uh, pagbabago o maraming mga changes, maraming mga pagbabago na mangyayari sa buhay mo, lovely soul, okay? Kasi po ang uh, mga panaginip or uh, vision ay isa yan sa uh, way na nakikipag-usap ang Holy Spirit sa'yo, okay? Isa yan sa way na nakikipag-usap sa Heavenly Father sa'yo, okay? And ang, ang vision kasi at ang uh, dreams or ang panaginip ay uh, ito yung uh, maaaring uh, mayroong uh, gustong i-reveal o mayroong gustong uh, mangyari sa Heavenly Father sa buhay mo or mayroong gustong uh, ipagawa ang Holy Spirit sa'yo, okay? Ito yung uh, way na nakikipag-communicate sa'yo ang Holy Spirit, okay? Na mayroong gustong uh, i-reveal sa'yo upang uh, mangyari sa buhay mo, upang uh, ma-materialize, okay, sa buhay mo. And uh, through your faith, sa pamamagitan ng iyong uh, paniniwala at ng uh, pagsunod sa Holy Spirit, ay mangyayari ito sa buhay mo or uh, sa mundong ito. Okay? Kahit po, kahit po sa Bible, marami kayong mababasa dyan na sa pamamagitan ng uh, vision at ng uh, mga panaginip ay namamaterialize yung uh, yung uh, dreams, okay? Or yung vision na gustong uh, iparating or mangyari ng Holy Spirit sa buhay ng isang uh, tao. Okay po? Kaya kung ikaw ay uh, maraming mga panaginip or marami kang vision na nakikita, ibig sabihin nakikipag-communicate ang Holy Spirit sa'yo. Kaya uh, huwag kang matakot or huwag kang malito kung hindi mo man maintindihan sa nga, ngayon yung mga panaginip mo. Just let it uh, happen, okay? Magtiwala ka lang, maniwala ka lang, and have faith na ang mga nangyayari or ang mga nararanasan mo sa ngayon is uh, nangyayari yan para ikaw ay magkaroon ng uh, changes, magkaroon ng uh, transformation sa buhay mo. And dapat uh, tandaan mo na na you are guided, okay, ng iyong uh, ng iyong guardian angel towards your highest good. So kung ano man yung nararanasan mo ngayon or na-experience mo, magtiwala ka na lahat yan is para sa iyong uh, highest good, okay? Kaya nangyayari yan. Like po sa akin noon, ang dami kong mga panaginip. Yung may mga panaginip ako na uh, sa ilog, may mga isda, okay? And uh, nanaginip pa ako na namatay yung tatay ko.
Nanaginip ako about sa mga bata na nag-aaway, tapos nung kumanta raw ako is bigla silang uh, tumigil sa pag-away, biglang natahimik ang lahat. Ah, nanaginip pa ako about sa mga ahas, and hindi lang hindi lang po sa panaginip about sa ahas, ha, nangyari mismo na yung ahas uh, dumaan sa paa ko. Isipin mo yung uh, kung gaano kahaba yung ahas, dumaan siya mismo sa paa ko mula ulo niya hanggang sa pinakabuntot niya. Tinitingnan ko siya na dumadaan sa paa ko. Nangyari yan na, na nung nasa Hong Kong pa ako. Imagine niyo po ah, yung ahas galing sa loob ng bahay. Tapos palabas siya, dumaan siya sa paa ko. And uh, nanaginip din ako about sa uh, mga tao na nagluluto. Basta yung marami kang mga panaginip na hindi mo maintindihan. Pero pag darating ang araw na maiintindihan mo kung ano yung ibig sabihin ng mga panaginip mo na yon or yung mga vision mo na nakikita mo sa isip mo, okay? So, uh, magtiwala ka lang na lahat yan, lahat ng mga panaginip mo na yan is uh, nangyayari at connected yan sa iyong uh, spiritual journey. Okay po, lovely soul? Have faith. Okay? Maniwala ka kay Heavenly Father and believe. Okay? Believe na lahat yan is uh, nangyayari for your uh, transformation. Okay po, lovely soul? So, yun lamang po. Uh, thank you for watching. God bless and I love you.